Pinasok na ng baha, lilikas na kayo.
Lalo pa na kung doon ka ano, sa kabila.
Oo.
Lubog na siguro mga bahay niya.
Ano pong sabi ng LGU? May mga direktiba po ba sila?
Wala akong nalalaman. Wala namang sinasabi. Daan lang dyan, tapos wala na.
Saan po kayo niyan maglilikas?
Eh, mataas naman yung bahay ko eh.
Ah, saan po kayo sa taas? Ah, okay.
Mataas ako.
Saan po kayo lilikas niyan? Wala. Walang binigay yung...
Dito lang kami niyan. Pagka hindi naman kayang tataas yan, ganyan lang yan.
So dito lang kayo hanggang mahumupa yung baha. Kumusta naman po yung pagtatrabaho kahit na masama yung panahon, bumabaha?
Mahirap po. Mahirap po dahil marami rin parcel tapos tuloy pa rin yung ano, yung proseso ng pagde-deliver namin.
Eh, ba't tuloy-tuloy pa rin po kayo sa pagtatrabaho?
Eh, kailangan po, eh. Kailangan po sa ano, eh, di mabababaan po kasi kami ng mape-penalty po kasi kami pagka ibig sabihin pagka hindi kami namin nilabas yung mga parcel.
Kamusta po yung benta? Matumal. <laughs> Matumal.
Walang benta ngayon kami, walang benta.
Walang benta. Eh, paano po yun?
Ah, wala tayong magagawa.
<sighs>
Baha yun eh. <laughs>
Kasama sa ano yan, kasama sa hanap buhay yan.
Ay, yung ano, lang ano. Ala talaga ngayon.
Madalas po bang bumabaha dito?
Maano naman. Minsan lang naman.
Ah, minsan lang. Pero kapag bumaha talagang porwisyo sa hanap buhay.
Ay, oh.